Paano kung ang mga lugawan hindi na tubong lugaw? Kaya naman umaasa sila na makakatulong ang ipinatupad o pinatutupad ngayong price cap sa bigas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Patrick Laqui.
Tuwing umuulan o kapag nagtitipid, ang init ng lugaw ang takbuhan ng masa. Pero ngayon, mukhang mga maglulugaw ang mainit ang ulo. Kung pampainit sa tiyan ngayong maulan ang panahon ng usapan, number one sa listahan ang lugaw. Pero dahil mahal ngayon ang bigas, kamot ulo rin ang mga may-ari ng lugawan. Kung dati kasi, tubong lugaw ang mga maglulugaw. Ngayon, sing presyo na lang ng lugaw ang tubo nila. Gaya ni Shoni, nainis sa dating sixty pesos na binibiling malagkit. Ngayon, sixty-six pesos na. Mahina ng araw ang lugaw, lalo pang liliit ang tubo.
Oh, mahina nga kasi dahil sa mahal ng bilihin nga, lalo yung bigas, masyadong ang laki ng increase, talagang hindi lang doble yung itinaas.
Hindi rin naman sila pwedeng magtaas ng presyo, kaya ang diskarte nila, bawas takal na lang. O kaya naman, bawi na lang din sa mga toppings na hindi gaano kamahal.
Hindi kami nagtaas kasi siyempre kawawa din yung mga namimili. Konti lang, bawas konti, konti, konti lang. Para makaabot tayo sa puhunan.
Ngayong araw, magiging epektibo ang price ceiling sa bigas. Ang regular milled rice ay forty-one pesos per kilo ang pinakamahal, habang forty-five naman sa well-milled rice. Kung magagamit man daw ito ng maglulugaw, maganda raw. Yun nga lang.
Pagka hindi maalsa, konti lang nagagawa. Kailangan malagkit maalsa.
Pero kahit halos walang kitain, iraraos na lang daw nila ang pagbebenta para may pangsweldo sa kanilang mga tauhan at pagkain sa araw-araw.
Sakto lang sa mga bayarin, tsaka pangsweldo nila, pagkain. Hindi katulad dati, talaga may sobra.
Madali hanapin at lunukin ang lugaw. Pero kung di mapipigilan ng problema sa presyo at supply ng bigas, baka pati lugaw maging ginto na. Mobile Journal Patrick Laqui po. Hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.